Nakatanggap ng tulong ang mga biktima ng landslide sa barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Ito ay mula sa bansang United Arab Emirates na nagkakahalaga ng fifty-five million pesos. Ang detalye sa report ni Julius Pacot ng P T V Davao.
Personal na pinuntahan ni United Arab Emirates Ambassador to the Republic of the Philippines Mohamed Ubaid Al-Katam Al-Zabi at Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian kasama ang opisyal ng Provincial Government ng Davao de Oro at ten oh first Infantry Pag-asa Brigade ang Barangay Elizalde sa Maco, Davao de Oro noong linggo. Ang nasabing lugar ay siyang temporary site ng mga landslide victim ng Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Nakita ni U A E Ambassador Al-Zabi ang kasalukuyang kalagayan ng mga residenteng naninirahan sa Tent City. Ayon sa nasabing opisyal, kailangan na mabigyan ng atensyon ang pangangailangan ng mga pamilyang naninirahan sa nasabing lugar. Kaya naman, labis ang tuwa ng mga biktima ng landslide sa ibinigay na tulong ng United Arab Emirates na nine hundred fifty boxes ng family food packs na parte ng five thousand mga food packs na nagkakahalaga ng fifty-five million pesos na nakatakdang i-donate ng nasabing bansa. Kaya naman nagpapasalamat ang singkwenta y tres anyos na si Mercedita Odias sa tulong na ibinigay ng U A E.
Pasalamaton dako kay luyo sa among mga kasinatian naay mga nagtabang kanamo.
Guided by the directive of our wise leadership, the U A E will continue its steadfast effort to provide aid and support to those affected by devastating floods in Davao de Oro.
Ang paliwanag ni Ambassador, pauna lang yan. Kaya kung narinig nyo kanina, yung kausap niya si Governor Gonzaga, si uh, Congressman Gonzaga, tanong siya ng tanong, what, what else do you need? Kasi handang-handa pa rin sila tumulong until makabangon muli ang ating mga residente.
Ayon kay D S W D Secretary Gatchalian na ang United Arab Emirates ay ang isa sa mga bansa na tumulong sa Mayon affected families noong taong two thousand twenty-three kung saan nagpadala sila ng fifty tons ng iba't ibang food items. Pinasalamatan din ni D S W D Secretary Gatchalian ang kasundaluhan ng tenth Infantry Division ng Philippine Army sa kanilang logistic support at ang pagtulong sa isinagawang relief efforts sa mga biktima ng kalamidad.
Sa ating mga uniform personnel partners namin, sa kanila kami sumasandal para ma to get things done. Uh, kung wala ang tenth I D, mahihirapan kami to wage. Meron nga kaming goods, pero paano naman makakarating doon? Meron nga kaming uh, relief na handa at cash na handa, pero paano makakarating doon?
Una nang nangako ang tenth Infantry Division na hindi titigil ang mga sundalo sa pagtulong sa mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa emergency and crisis response. Julius Pacot para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.